Kung alam mong nalulungkot ka, sige lang. Kahit anong mangyari, ahon lang sa buhay. Dapat ganyan tayo, kaibigan. Anong nararamdaman mo, kaibigan, dahil nagmumukmok ka dito? Kaibigan. <laughs> Anong nangyari sa'yo, kaibigan? <laughs> Bakit ka nagkakaganito, kaibigan?
Lalo ka talaga.
Bakit ka nagkaganyan? Kung malungkot ka, wag dito. Bakit, kaibigan? <laughs> Laki pa ng titi mo. <laughs>